P S A ba ang problema mo at wala kang oras pumunta sa kanilang office? Madali na lang po yan. Ihahatid po yan mismo sa bahay ninyo, door to door. Sundan nyo lang po yung aking gagawin. Punta po kayo sa Google Chrome. I-type nyo lang po yung P S A Online Appointment. Pag na-type nyo na po, i-okay nyo na. Ito po yung lalabas. I-click nyo po dyan kung ano po yung kailangan ninyo. Kung birth certificate ba, online application, marriage certificate, o C E N O M A R, o request certificate. Ang gagawin po natin ngayon ay birth certificate. I-click po natin yon, ito po yung lalabas. I-click po natin to, tsaka ito, tapos next. I-click po natin yung no, saka po yung yes dito sa baba, then next. Hintayin po natin, tapos ito po yung lalabas. I-click po natin yung I accept cookies. Ito na po yung mga fill upan natin, yung mga information po about sa atin. Andyan po kung ilang kopya yung gusto natin. Lagay na po natin dyan yung last name natin, first name natin, middle name natin, lahat po dyan ng information ilagay na po natin. Ingat po tayo sa ating ilalagay. Scroll lang po natin yan at sagutan po lahat ng kailangan. Tapos next po, ito po yung lalabas. Ito naman po yung fill upan natin. Kapag tapos na po, next po ulit. Tapos ilalagay na po natin yung address kung saan po ipapadala. May mga lugar lang po dyan na umaabot po yung delivery. Pag kinlik nyo naman po dyan, makikita nyo po kung anong mga lugar yon. Kung saan po kayo malapit o pwede rin pong pick up sa L B C branch po kung mayroon po kayong L B C dyan. Kapag nailagay nyo na po yung address, ito naman po yung fill upan ninyo. Mababasa naman po natin kung ano po yung hinihingi nila. Tapos next lang po tayo ng next. Tapos pag okay na po at nag-next tayo, ito na po yung lalabas. Kung anong address po yung nilagay natin. Tapos confirm po. Tapos ito po yung lalabas, check na po natin yung mga information natin. Tapos next lang po tayo ng next. Hanggang makumpleto na po natin at pupunta na po siya sa payment. Pagka next nyo po, ito po yung lalabas. Ang pinili ko po dyan is social media. Tapos submit. Tapos ito po yung lalabas. Scroll nyo po yan. Tapos click nyo po yung proceed to payment. Tapos ito na po yung susunod. Scroll lang po natin. Tapos pay now. Tapos pag kinlik po natin yung proceed, mamimili po tayo kung PayMaya, Visa o GCash. Tapos yun na po, para nakapagbayad na po tayo. Halimbawa po sa GCash, nabigay na rin yung confirmation niya. Yun na po yun. Okay na po yun. Tapos na po yun. Hintayin na lang po natin yung mag-i-email sa atin. Kaya siguraduhin po natin gumagana po yung email na nilagay po natin. Ito na po yung marireceive natin sa email natin.